Good day mga paragmanok! So ngayong araw magkukulik tayo ng mga itlog at ang naka-assign ngayon ng aking pinsan at siya ngayon ang bida sa ating video. Maraming salamat pala sa pakapat pa t-shirt ng Excellence, bagay na bagay sa aking pinsan na guwaps. So kung napapansin nyo, halos lahat nangingitlog. So dahil po yan sa breeder EDA, kaya subukan nyo para bumilib kayo sa epekto. Kaya pag product ng Excellence, talagang magaling. Breeder EDA. Halos araw-araw kami nagkukolek ng itlog kasi pag breeder EDA ang ginamit mo, talagang unlimited itlog everyday ang makukuha mo. Ang problema ko lang talaga dito is yung kulungan. Kaya kung napapansin nyo, sama-sama lang sila sa isang scratch pin. At syempre dapat bantayan mo kasi pag once nangitlog ang isa sa kanila, dapat malaman mo agad kung sino may-ari. So yun lang yung problema ko dito, kulang tayo sa battery cage. So sa mga gustong mag-sponsor ng battery cage, maraming salamat po in advance. Ayan, madami na po tayo na-collect na itlog. So yan, halos tatlong tray ng itlog ang ating na-collect. So dahil po yan sa breeder EDA. Napakagaling. Alright. So ayan po, lilinisan na po natin yung mga nakolek nating itlog. At dapat po matanggal yung mga dumi-dumi na kumakapit dito. Lalong-lalo na yung mga ipot ng manok. So para po ma-maintain yung fertility ng itlog, dapat malinisan. At pagkatapos pong malinisan, patutuyuin po natin yan. So yan po yung ginagawa namin dito sa manukan para ma-maintain yung fertility ng itlog. So dapat malinis talaga. So yan po yung ginagawa palagi ng pinsan ko pag bumibisita siya dito sa manukan. So ayan po, madami na po yung naipon nating itlog. So dahil po yan sa breeder EDA, talagang magaling. So ito po yung gamit yung incubator, 130 capacity. So syempre meron tayong battery in case of emergency, halimbawa mag-burn out, so meron tayong battery. So meron din tayong maliliit na battery para kung malubat ang isa, may reserba din tayo. At syempre meron din tayong DIY incubator. So buksan ulit natin para makita natin sa loob. So yan po, 300 capacity yung kaya niyan. At syempre meron din tayong reserba. Ayan. At ayan pa. So maraming salamat po sa panonood and God bless po.